Yun na. Good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliuag. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Baliuag. Kaya isa-isa natin para makita niyo mga kamaster. Ano, showin natin loob. Oh. Ang ganda ng S B R oh. Parang labuyo, haba ng buntot ano. Ganda ng kaliskis ng S B R mo ano. Ilan buwan na yan?
Ah, seven yan.
Seven and a half. Ilan bed? Apat. Ah, sa iba lahat yan. Dahil pala ano. Paganda. Puro S B R yan.
Hindi naman.
Ayan o, seven months and a half mga kamaster, mga S B R. Bali, kung paleto, pito no.
Dami yan.
Ah, dala-dalawa paleto no.
<laughs> Dalawa-dalawa.
Ayan, puro mga nasa kahon yan. Pero pa yung dalawa oh. Sa cage oh. Oh. Maganda no. Bata ka gunit, taga gunit gawa.
Idol, sariwa oh.
Ay kababayan palit eh. Kasa na eh. Father and son, game yard oh. Taga gunit paleto. Ayan, napakaraming manok ngayon dito eh. Maganda. Kasa na eh. Agoni ako, San Agustin eh.
San Pascual po.
Ah, San Pascual. Madalas yung binablog ko doon, yung kay Kwantong, kay Atong Ang doon sa Mego.
Ah, kay ano. Ah, kas kasosyo.
Yung uh, C J. Laki no.
Kasosyo ni ko ano, Jojo.
Ilang libo yung kay Jojo na yun, ano. Sa'yo rin ba yan na nakalagay ron?
Hindi po.
So napakarami nito eh. Ay, pakita ko nga sa inyo, napakaganda. Ganda sweater. Meron dahil manok dito, nakalagay sa... Ay, ay, pala maganda kulungan ng kuwan, ng cage, ano. Daming lulan, eh. Ilan laman sa two, four, six, eight, ten, twelve. Oh, twenty-four kasi, oh. Uh, pagaya nga natin ganito, plywood pala ginamit nila, no. Napakaraming manok dito. Nagkasya, twenty-four piraso. Yan na. Daming manok, oh. Yan na, daming manok, twenty-four piraso mga kamaster, oh. Yan, maganda, oh. Eh, mga kamaster, pakipalo na lang, pakishare ating video para marami makapanood. Mabuhay po tayo lahat. God bless you all. Ayan po, dami, dami spare. Marami pang dumarating, oh. Ah.